Mm.
Ang bilis mo naman, hindi ko pa naubos yung sa akin.
Huwag mo nang simulan. Mm.
Anong nararamdaman mo, Manny? Okay ka lang?
Uh. Para akong nasa langit. Para akong lumilipad. Lumulutang, lumilipad. <laughs>
Talaga? <laughs> Kung ganun, ah, uh, pwede mo na bang sagutin yung mga tanong ko?
Sasagutin ko lahat ng tanong mo. Pagkatapos, magsama tayo sa langit.
Oo naman. Manny, konektado pa rin ba si Cathy at si Gabby?
Hmm. <laughs> Konektadong konektado.
Manny, Manny, ano ibig mo sabihin?
Hmm.
Anong koneksyon nila?
Para silang tayo. Magmamahalan. Hmm. Walang nakakaalam. Wala siyang kamalay-malay. Pinependeho siya ng asawa niya at ng best friend niya. <laughs>